Nasungkit ng San Miguel Beermen ang unang laro sa final round ng Season 48 PBA Commissioner's Cup nitong Biyernes ng gabi sa SM Mall of Asia Arena. Ang kabuang detalye sa ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Maganda ang naging simula ng San Miguel Beermen sa kanilang kampanya para mapanalunan ang kanilang pang-28 titulo sa PBA. Nitong Biyernes ng gabi, panalo ang mga serbisador sa Game 1 ng Season 48 PBA Commissioner's Cup Finals sa score na 103-95. Pinangunahan ng import na si Bennie Boatwright ang kanyang koponan nang gumawa ng 28 points, 16 rebounds at 2 blocks. Dinagdagan pa yan ni veteran guard CJ Perez ng 19 points na may kasama pang tatlong steals.
Sa akin naman, binibigay ko lang talaga yung best ko every game. And syempre, ayokong sirain yung tiwala ng mga coaches and mga teammates ko. So, talagang naniniwala din sila sa akin na kaya kong maglaro and kaya kong mag-contribute talaga. So, ayun, laging ano lang, every game effort talaga. And yun ang pagiging consistent, yun yung ano ko, yung nasa utak ko lagi.
Hawak man nila ngayon ng abante sa serye, sabi ni SMB head coach George Gallent, inaasahan nilang susubukang makabawi ng Magnolia sa susunod na laro.
In the last 3 minutes ng game, they just poured out their energy and from a 18-point lead, it just went down to 5. So that was all energy, and us, it was just relaxing for the last 3 minutes. When you play a tough team like Magnolia, you will have to play 48 minutes of basketball, because if you don't play 48 minutes, this is what's going to happen.
Bukas na magkakaalaman kung madaragdagan pa ang kalamangan ng San Miguel sa serye o kung maitatabla ba ito ng Magnolia. Rafael Bandayrel para sa Bayan.